Traidor pa kay mo sa mga Duterte, traidor pa kay mo sa nasod. Frasco, kanang mangutana ko nimo ba? Kanang imo mang gipanghatag nimo nga mga ayuda, imuha ng kwarta? Gikan na personally sa imong personal bank account na imong gipanghatag nga ayuda?
Isang O F W sa Amerika, inilabas ang kanyang sentimento sa isang makapangyarihan politiko sa Cebu, si fifth District Congressman Duke Frasco. Si Congressman Duke Frasco nagmumudmod ng ayuda sa pool sa video. Si Duke Frasco ay asawa ng Tourism Secretary ng Pilipinas, si Cristina Garcia Frasco.
Pangutana ko, tarong lang ini nga pangutana ha. Kay imuha ng kwarta na imong gipanghatag, by all means, butang ina, ibutang imong pangalan sa imong ayuda, ipatatak ng imong inani. Kini mga three in one, kanang gipatakan gyud mo, ah, gitatakan gyud mo sa imong pangan imong mga ayuda ang gipanghatag. By all means, ug imuha ng kwarta o gikan na mismo sa imong personal bank account, do it. Pero kami, kibaw man gud mi nga dili na imong kwarta. Kwarta na namong tanan. Kwarta na namong mga Cebuano. Kwarta na namong mga Pilipino ng imong gipanghatag. So therefore, wala kay katungod nga magbutang og pangan ug manghatag kag ayuda. And in the first place, that's not your job. It's not your job to give out any ayudas. Dili na nimo trabaho, trabaho na sa D S W D. O magpahumot na naman ka sa pangan, gamita ang imong kaugalingong kwarta, ayaw amo ang kwarta. Pagkabaga mo naong. Pagkaagi mo naong, oy, kamo yung kaliwatan ni Gwen Garcia, kamong mga wakwak. Wa na mo gabai, oy. Wa mo gabai. Pwera gaba. Grabe, traidor pa kay mo sa mga Duterte, traidor pa kay mo sa nasod.
Nganong nipirma ko sa pagpadala sa impeachment complaint ah, sa atoang V P Sara ngadto sa Senado.
Traidor pa mo sa Cebu, three in one kayo. Grabe ka three in one.
Dating magkumare, sa kaliwa ni V P si Cristina Frasco Garcia at sa kanan niya ay si Duke Frasco, congressman ng fifth District ng Cebu. At ang mother ni Cristina ay gobernador na, gobernadora ng Cebu, si Gwen Garcia. Iniwan nila ang mga Duterte, doon sila kumampi sa madilim na Pilipinas.
Bagaan yung naong, oy.
Grabe oy. Mao mo mga tapuka diha, mga bagagnaw, mga walay mga uwaw. Kibaw mo Cebuano, no? Kibaw mo nganong wala kayo ko ni focus sa uh, line up sa mga uh, sa national candidates nato. Kay ngano kibaw na man gud ko gud nga strong and solid na kayo sila support sa mga Duterte supporters. Kibaw mo kay kinahanglan kitabang ang ato ang lugar, ang Visayas region. Kay ngano daghan pa man gud, talamak man gud kaayo diha ang bayaran. And kinahanglan ang ubang mga tao makamata gani sa kamatuoran nga og ilang ibaligya ilang boto manggod, luoy kaayo ang Pilipinas. Kibaw mo nga no, Cebu importante kaayo na sa politics ang Cebu. Let me give you two reasons ngano importante kaayo ng Cebu sa politics. Number one, economic influence. As a major economic center, the political decisions made in Cebu can have a wide-reaching effects on the economy, influencing both and local and national politics. Sabot mo ana, importante kaayo nga makadaog si Governor Pam Baricuatro para in line ang vision ni Tatay Digong sa Pilipinas. Number two, population size. Cebu is one of the most populous provinces in the Visayas region. A large number of voters there can significantly impact the outcome of an election. Importante gyud kaayo nga atong public officials diha kay supported ni Digong para in line ang atong visions. Ganahan man kaha ta nga maulian ang Pilipinas. Ganahan man kaha ta nga mawagtang ang drugas. Ganahan man kaha ta nga mawagtang ang rape. Ganahan man kaha ta nga mawagtang ang patay diha talamak. Let's vote for the proper people. Let's pick the proper people to put in office. Dili ta magpadala anang mga manghatag og ayuda nga ang ilang gipanghatag ayuda ato ra gihapon kwarta. Mga baga kay mga naong.